Ayan, pauwi na kami. Oh, grabe ang init. <laughs> Di kami magta-tricycle ngayon. At di ako nagdala ng pamasahe. Mag-shortcut tayo dito.
Mahiyain.
Oh!
Na ano tawag dito sa dahon na to?
Makahiya.
Makahiya?
Ang makahiya.
Sabi ni Andre, mahiyain.
Oh, pareho lang yun.
Ha?
Pareho lang yun. <laughs> Aray ko. Ang sarap ng hangin. Masyadong mainit pero mahangin. Ayan, akyat baba, akyat baba. <laughs> Oh! Grabe. Napakainit. Akyat tayo sa bundok. Ayan. Oh! Grabe. Aray ko. <laughs> May unggoy. Aratilis.
Tara, dito muna tayo la.
Oh, sige, kasi mainit pa doon sa pahingahan natin.
Dito muna tayo.
Ah, upo muna kayo, upo. Ang sarap ng hangin dito.
Lapag muna natin mga
Yun yung ano natin, yung kalsada natin doon.
Ayun o.
Yung ano ng may tangke.
Uy, ito oh.
Ano yun?
Income.
Ha?
Ito.
Itik?
Anti.
May itik dyan. <laughs> Ha, hantik.
Dito lalapag namin.
Oh.
Andre, oh!
Oh.
Walang laman.
Sarap.
Pag umaakyat ka dapat, walang tsinelas eh. Di ba la?
Oo.
Para hindi madulas sa paa.
<laughs> Para kaming nasa golf course. Ayan. Napakalawak. Ang linis.
Oh!
O, di ba?
May sapatos pa ako.
Oo. Malagsiakyat na kayo.
<laughs> Gusto namin umakyat.
<clears throat>
Batang hamog kami. <laughs>
Mga batang hamog.
Batang unggoy.
Kuya, huwag ka nang umakyat. Tara.
Doon tayo sa pahingaan natin.
Dahan-dahan tayo ulit ng lakad.
Dahil,
Para makauwi na tayo.
aray,
Silong kayo dito sa payong.
silang ko tayo sa payong.
Dito, Dre, ayan, may lilim. Dito, dito ka rin sa kabila kasi nandito sa kabilang lilim.
Oo. Pwede ka dito.
Ayan ang aking mga apo. <laughs> Yung mga apo ko. Silong sa lilim kasi sobrang init. Oh! Yan na, tumakbo na yung isa. Ayan, nagtakbuhan na.
Ang saya-saya ng mga bata dito. Kasi napakalawak ng playground. Playground nila. <laughs> Playground. Ang lawak ng playground nila. Ayan, ayun po yung gate. Ay!